Alam mo ba na posibleng lihim na nagtatayo si Elon Musk ng isang malaking mansyon dito sa Pilipinas? Oo, tama ang narinig mo. Bagamat hindi pa ito lumalabas sa mainstream media, mukhang may ginagawa siyang proyektong nakatago sa mata ng karamihan. Kung susuriin mo ang internet, puro balita lang ang makikita mo tungkol sa pagbebenta ni Musk ng kanyang huling bahay sa San Francisco. Pero bakit nga ba niya ito ginagawa? Ano ang nagtutulak sa kanya mula sa gitna ng mundo patungo sa Pilipinas? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Elon Musk, na ipinanganak sa South Africa, ay isa sa mga pinakakilalang negosyante ng ating panahon. Siya ang nasa likod ng mga matagumpay na kumpanya tulad ng Tesla, ang electric car giant, at SpaceX, ang pribadong space exploration company. Sa murang edad pa lang, namuhunan na si Musk sa mga malalaking tech brand. Noong twenty twenty-two, gumawa siya ng headline matapos bilhin ang Twitter sa halagang forty-four billion dollars at binago ang pangalan nito sa X. Dahil sa kanyang matapang na personalidad at mga makasaysayang tagumpay, madalas siyang ihambing sa mga alamat tulad nina Steve Jobs at Henry Ford. Noong twenty twenty-one, umangat lalo ang kayamanan ni Musk kung saan nilampasan niya si Jeff Bezos at tinanghal siya bilang pinakamayamang tao sa mundo, isang titulo na hawak pa rin niya hanggang Enero one, twenty twenty-five. Ngunit tulad ng marami, nagsimula rin siya sa maliit. Noong nineteen ninety-five, dala ang labinlimang libong dolyar kasama ang kapatid niyang si Kimbal, inilunsad niya niya ang Zip two, isang plataporma na tumutulong sa mga gazette na makagawa ng mga online city guide. Sa loob ng apat na taon, binili ng Compaq ang Zip two sa halagang tatlong daan at pitong milyon dollars. Hindi tumigil doon si Musk. Gamit ang kanyang kinita, inilunsad niya ang X dot com noong nineteen ninety-nine, isa sa mga pinakaunang online banking platform. Nang maglaon, nagsanib ang X dot com at Confinity na naging PayPal. Alam mo ba na inagaw ni Peter Thiel ang posisyon ni Musk bilang C E O ng PayPal? Sa kabila nito, binili ng eBay ang PayPal sa halagang isa't kalahating bilyong dolyar. Dahil dito, kumita si Musk ng isang daan pitumpu't limang milyong dolyar mula sa kanyang shares. Noong two thousand two, ginamit ni Musk ang perang kinita mula sa pagbebenta ng PayPal upang itatag ang SpaceX. Mabilis ang naging progreso niya sa larangan ng space exploration. Pagdating ng two thousand four, pumasok siya sa mundo ng electric vehicles at naging early investor sa Tesla. Gamit ang anim na milyong dolyar investment, naging hands-on siya sa kumpanya at pinamunuan itong maging pinakamahalagang automaker sa buong mundo.
Hindi lang electric vehicles ang naging focus ng Tesla, kundi pati na rin ang solar energy. Ngunit bakit nga ba tila nakafocus si Musk sa Pilipinas? Bakit ngayon pa? Ayon sa mga ulat, layunin niyang dalhin ang mga serbisyo ng SpaceX, partikular ang Starlink, sa bansa at sa mas malawak na rehiyon ng Southeast Asia. Malaki ang potensyal ng Pilipinas sa teknolohiya at komunikasyon, kaya mukhang tinuturing ito ni Musk na susi sa pagpapalawak ng kanyang mga proyekto. Ang Starlink ay gumagamit ng mga constellation ng satellite para tiyaking may internet kahit sa gitna ng kalamidad. Pero teka, ito lang ba talaga ang dahilan ni Musk para tumutok sa Pilipinas? O may mas malalim pang interes? Ayon sa ilang mga eksperto, maaaring higit pa sa pagpapalaganap ng internet ang plano ni Musk. Alam mo ba na ang average salary ng mga Pilipino ay nasa limang daang dolyar kada buwan o mga tatlumpung libong piso? Posibleng nakikita niya ang murang labor sa bansa bilang oportunidad para mapalaki pa ang kita ng kanyang mga negosyo. Pero hindi pa ito natatapos doon, bagamat ang ating political system na may pagkakahawig sa U S, kung saan may malakas na impluensya ang mga makapangyarihang tao, ay nagbibigay ng haka-hakang maaaring hikayatin ni Musk ang ilang mambabatas na unahin ang kanyang mga proyekto. Bukod sa Starlink, may posibilidad din na pasukin ni Musk ang real estate market sa Pilipinas. Pero ito ba ay para sa kapakanan ng lahat o para sa kanya lamang? Una, kung mag-i-invest si Musk sa real estate, ito ay posibleng magbigay ng sigla sa ating ekonomiya. Kapag may bagong kapital na dumaloy sa ating bansa, tiyak na maraming trabaho ang malilikha. Hindi lang iyon, tataas din ang paggasta ng mga mamimili na magreresulta sa pangkalahatang paglago ng ekonomiya. Sino ba naman ang ayaw ng ganoon, di ba? Ikalawa, ang kanyang hilig sa teknolohiya ay maaaring magdala ng makabagong infrastruktura sa Pilipinas. Imagine mo na lang na ang mga eco-friendly buildings, smart cities, at baka pati ang futuristic na Hyperloop transport system. Hindi malayong baguhin ni Musk ang real estate landscape ng bansa. Ikatlo, maaari rin niyang matulungan ang urbanisasyon sa mga lugar tulad ng Maynila. Sa sobrang dami ng tao at trapiko sa lungsod, ang paglikha ng mga bagong urban center ay maaaring magbawas ng pressure sa mga overcrowded na lugar. At panghuli, ang posibilidad ng affordable housing. Ang Tesla na kilala sa inobasyon ay gumagawa ng mga abot-kayang solusyon sa pabahay gamit ang makabagong teknolohiya. Kung ito ay madadala sa Pilipinas, mas madali para sa maraming Pilipino na magkaroon ng sariling tahanan.
Kung maisasakatuparan ni Musk ang lahat ng ito, hindi lang tayo magkakaroon ng mabilis na internet dahil maaari ring maging sentro ng teknolohiya at inobasyon ang Pilipinas. Maakit nito ang mga negosyante at mga talentado mula sa iba't ibang panig ng mundo. Isipin mo na lang, baka maging kilala pa ang ating bansa bilang isang pangunahing tech hub sa Timog Silangang Asya. At hindi lang yon, ang mga proyekto ni Musk ay posibleng maging bagong atraksyon para sa turismo. Ano kaya kung magtayo siya ng isang futuristic sustainable city o kaya ng isang spaceport dito? Hindi ba't nakakatuwang isipin na posibleng mangyari iyon? Bagamat kilala si Musk sa pagtataguyod ng mga sustainability, ang mga malalaking proyekto sa mga rural na lugar ay may potensyal na mag-iwan ng bakas sa ating kalikasan. Kaya't malaking tanong kung paano babalansehin ni Musk ang kanyang pangakong protektahan ang kalikasan habang patuloy na nag-i-invest sa bansa. Posible bang magdala si Elon Musk ng mas malaking pagbabago sa Pilipinas? Pwedeng-pwede. Imagine, daragsa ang mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo para makita ang mga proyekto niyang nagpapakita ng teknolohiya at inobasyon. Pero bago tayo masyadong ma-excite, paano kaya nito maapektuhan ang ating kalikasan? Kilala si Musk sa kanyang pagtutulak ng sustainability, ngunit hindi maikakaila na ang malalaking proyekto ay maaaring magdulot ng epekto sa kalikasan, lalo na kung isasagawa ito sa mga rural na lugar. Kaya naman, malaking hamon para kay Musk na balansehin ang kanyang ambisyosong plano at malasakit sa kapaligiran. Ayon sa ilang ulat, tila nagtatayo si Musk ng isang napakalaking mansyon sa isang liblib na isla sa Pilipinas. Pero teka, hindi lang ito ordinaryong mansyon. Isa itong kombinasyon ng luxury retreat at high-tech research hub. Napili ang lokasyong ito hindi lang dahil sa ganda ng mga tanawin at tahimik na kapaligiran, kundi dahil na rin sa potensyal nito bilang perpektong lugar para sa mga proyekto ni Musk. Ang mansyon ay gumagamit ng eco-friendly na teknolohiya at mga lokal na materyales. May sarili itong solar panels at battery storage system na nagpapakita ng pagsasama ng teknolohiya at kalikasan. Pero higit pa sa pagiging marangyang tahanan, ang mansyon ay isang research facility na nilagyan ng mga experimental labs at simulation center para sa space missions. Ang layunin? Itulak ang hangganan ng space travel, sustainable living, at iba pang teknolohiya na parang hinugot mula sa hinaharap. Hindi lang para sa kanyang sariling benepisyo ang mga plano ni Musk. Kasama sa kanyang proyekto ang pagpapabuti ng infrastruktura ng lokal na komunidad.
Ito ay nagbibigay ng trabaho para sa mga Pilipino at nag-aalok ng pondo para sa edukasyon, lalo na sa science and technology. Layunin niyang bigyang inspirasyon ang mga kabataang Pilipino na maging bahagi ng mga inobasyon sa hinaharap. Sa kabila nito, nananatiling lihim ang detalye ng proyekto. Minimal lamang ang media coverage at tanging ilang insider ang may kaalaman tungkol dito. Nakapagtataka, hindi ba? Bakit kaya tila lihim na lihim ang proyekto? Hindi nagtatapos sa mansyon ang ambisyon ni Musk. Tinitingnan niya rin ang Pilipinas bilang potensyal na lokasyon para sa iba't ibang proyekto mula sa renewable energy hanggang sa advanced transportation. Ang mga ito ay may potensyal na gawing mahalagang bahagi ang Pilipinas sa Asia-Pacific region pagdating sa teknolohiya at space exploration. Bukod sa inobasyon, ang mga proyekto ni Musk ay maaaring magdulot ng malaking tulong sa ekonomiya ng bansa. Pwedeng bumilis ang pag-unlad ng infrastruktura at maaaring dumami ang mga oportunidad para sa trabaho. Hindi ba't kahanga-hangang isipin na ang Pilipinas ay maaaring maging sentro ng teknolohiya sa rehiyon? Isa pang aspeto na maaaring idulot ng mga proyekto ni Musk ay ang pag-usbong ng turismo. Isipin na lang kung ang Pilipinas ay magkakaroon ng isang futuristic na city o isang spaceport. Siguradong daragsa ang mga turista na naghahanap ng kakaiba at makabagong karanasan. At kung darating ang panahong iyon, tiyak na lalo pang sisigla ang lokal na ekonomiya. Ang mga plano ni Musk ay tila bahagi lamang ng mas malaking layunin. Ang kanyang investments ay hindi lang para sa inobasyon, kundi para rin sa pagbibigay ng inspirasyon sa mundo. Ngunit sapat ba ang mga proyektong ito para talagang makinabang ang ating bansa? Paano masisiguro na ang mga ito ay hindi lamang para sa kapakinabangan ng iilan? Sa huli, tila tinitingnan ni Musk ang Pilipinas bilang mahalagang bahagi ng kanyang mas malaking plano. Kung magiging matagumpay ang kanyang mga proyekto, maaaring maging stepping stone ang bansa para sa teknolohiya at space exploration sa rehiyon. Ikaw, ano sa tingin mo? Malaki kaya ang maitutulong ni Elon Musk sa ating bansa? Huwag kalimutang ibahagi ang iyong opinyon sa comment section.